Nabili ko na itong wax sticks. So, ang dami ko kasing baby hair. So, kailangan ko siyang iayos ng mabuti. Hindi yung nagtatayuan na gano'n, diba? So, bumili ako neto. Ito ay, ano siya, hair wax stick, strong power in styling, long-lasting effect, easy texture style. So, ganito siya, guys. So, ito meron siyang ipupush mo, push up. Yan. So, mag-appear na ganyan. Then, igaganito mo lang siya. Then, ang ganda niya. Then, ipipress mo din down para magsara. Then, close it. Napaka-ano niya, para, napaka-effective niya talaga. So, para look clean yung hair mo. Ayan. So, wala na siyang baby hair na dito, ang dami kong baby hair. Wala na nga akong noon. Napapaanuhan pa siya ng ano. Ang dami kong baby hair. So, looks so neat kapag ginamit mo siya. Yung hair ko, no, tignan nyo, ang daming white. Pero kapag ganyan siya. So, ewan ko guys sa Philippines kung ano yung ginagamit nila. Pero parang may mga nakikita na ako. So, effective talaga to. Lalo na kapag ayaw nyo yung mga hair na parang nalalaglag sa face nyo, pwede nyo siyang gamitin. Napaka-effective. Ang mahal kaya nito, pero lagi kasi akong bumibili ng sale. Alam niyo naman ako, matipid, diba? So, kapag ano, lagi akong nag-aantay ng sale and mostly nang binibili ko para sa sarili ko ay sale lang. Kasi kapag sinundan mo yung MRP, napakamahal nito. Parang alam ko nito nasa 1,000 eh. Pero nabili ko lang siya ng nasa 300 something. Napakaganda niya guys sa hair. And, ayan oh. Dito kasi madami guys. Marami.